Kumusta mga ka-atletiko? Bukod sa kasisimula lang na 2024 PBA All-Filipino Conference, may mabigat ding kailangang paghandaan si Coach Tim Cone. Yan ang 2024 FIBA Olympic Qualifying Tournament na gaganapin sa July 2 hanggang July 7. Ito na ang magiging huling tsansa ng Gilas Pilipinas para makapag-qualify sa Paris Olympics. At nakamit natin ito matapos nating makapasok sa top 16 na non-qualified teams sa 2023 FIBA World Cup. Pero hindi madali ang dadaanan natin kung gugustuhin ng bataan ni Tim Cone na makabiyahe patungong Paris. Kailangan nating lumusot sa butas ng karayom, ika nga. 24 teams ang maglalaban-laban sa OQT, pero apat lang ang pwedeng makapasok sa 2024 Olympics. Kaya naman kahit mukhang imposible, hindi pa rin masamang mangarap lalo't kita naman na unti-unti na ring nag-i-improve ang ating mga pambato sa national team talent-wise. Kung dati ay hirap makahanap ang Pilipinas ng mga pwedeng makascrimmage nang sumabak sila sa World Cup, ngayon ay mukhang nag-iba na ang tingin sa atin ng ibang bansa. Saad ni Cone, ilang European teams na ang kumausap sa kanila para imbitahan sila. Kasama dyan ang Lithuania, Slovenia, pati na rin ang Czech Republic. Kung matuloy ito, paniguradong magiging malaking tulong ito para sa Philippine National Team. Bigatin din kasi ang lineup ng mga naturang bansa. Unahin natin ang Lithuania, ang current rank 10 sa FIBA World Rankings at tumapos sila sa 6th spot sa FIBA World Cup. Kasama rin sila sa Olympic Qualifying Tournament pero nasa ibang bracket naman sila kaya walang pangamba na magkabukuhan sila ng tactics pagsapit ng OQT. Bigatin ang lineup ng Lithuania na pinangungunahan ni New Orleans Pelicans starting center Jonas Valanciunas. Nandyan din ang mga dating NBA player tulad ni Donatas Motiejunas at Mindaugas Kuzminskas. Kilala sa kanilang physical play ang Lithuania na hitik sa mga manlalaro na above 6'9", kaya magiging magandang pagsasanay sa Gilas na makalaban ang naturang European team. Sunod naman ang Slovenia na kahit sa Pilipinas ay naging crowd favorite sila dahil sa isang manlalaro. Sa Slovenia nakalista si NBA MVP contender Luka Doncic na halos palaging triple-double ang averages para sa Dallas Mavericks. Napakagandang experience para sa Gilas sakaling makakalaban sila ng isang legitimate superstar bilang paghahanda nila sa Olympic qualifying tournament. Buhat din kasi si Luka sa FIBA dahil siya lang naman ang top scorer sa buong 2023 FIBA World Cup. Sa FIBA OQT, ang Latvia at Georgia ang makakatapat ng Gilas. Hindi ito biro lalo na ang Latvia na natalo ang France, Spain at Italy sa nakalipas nilang paghaharap. Kaya naman mga ka-atletiko, ngayon tayo kailangan ng Gilas para gawing posible ang imposible at makapasok tayo sa Olympics makalipas ang lampas 5 dekada.